Ayaw na mo pagbalon ugma kay diri ta maniudto sa eskwelahan kay ang
Kaya ang lola ni Claire nag-donate og usa ka lechon. Unsa? Baga niyo mga nang. Di mo pakaon, di mo mangaon sa inyo, kay diri mo mukaon sa eskwelahan? Sa ni parte? Mga tambaluslus gyud mong dako, ha? Ipanglitsyon namin ninyo, pangkitkiton pa namin ninyo, mangimbay pa imong daghan. Sabi niya! Dagway ninyo! Kuya, ba kayo mo maka-invite, no? Kay isagod ka baranggayan? Wala pa ni Ampo. Pagpiyong sa imong mata, pag mata, bukog na lang bilin sa lechon! Mga patay ko, tap! Pakahayop nyo! Tapos, sasabihin nyo na, ay, way lami ang lechon kay murag, murag guma og panit, dili crispy. Giimbita na, manglibak pa! Di ba ganyan naman yung mga batasan ninyo, mga ugali ninyo? Hayop nyo talaga. Kayo na ang imbi- inimbita, kayo pa ang magrereklamo. Tapos, magreklamo pa kasi walang na bring house. In-invite na, magbe-bring house pa, kapal ng pagmumukha niya! Basig mo bangon ko drip. Sabwag ko ning uling yung nom, paslot ng mga dagwa niyo, mga patay gutom kaya. Siga-siga man ang mata niyo, katakatawa ka? <laughs> Katawa ka ni, katawa ka? Ikatawa kaya! Katawaan ko na kaminos ka na kung shut down! Dagwakwak! Hawda!